Hello! Good morning! Andito tayo sa Dammam Corniche. Ilang beses na natin itong napuntahan. Susubukin natin ang ano, mag voice over. Subukan natin ngayon kung magki-click siya. Ayan. Ang ganda talaga ng ano, ito yung lugar na talagang patuloy mong babalik-balikan. Maganda ang lugar ng Dammam. Dammam Corniche. Talaga. Ito yung pinupuntahan namin noon na suma-, sumasampa kami sa taas. Kaya lang ngayon may security at mayroon siyang mga nakalagay na kung, ah, may palabas siguro dahil sa Ramadan. Mayroong display sa itaas, may mga banderitas. Ayan, mga bishi. Ang ganda ng Dammam. Yan ang babalik-balikan ko at maalaala ko kung ako ay magbabalik na sa bansang Pilipinas. Ang ganda talaga dito. Ito ang paborito kong puntahan dito. Tahimik, yung makakapagnilay-nilay ka, yung dito kayo magka-holding hands ng iyong darling, ng iyong honey pie, ng iyong bibi, <laughs> lahat na may, ng iyong ewan. Ayan, ang ganda niya talaga. Sayang hindi ko mapupuntahan, mapapanhik siya. Kasi nga, may sarado na, may security do sa, sa pinto. Mm-hmm. Ayan. Ang ganda niya. Ang ganda talaga. Sa loob ng dalawang dekada ko dito sa, sa Saudi. Kakaiba na talaga ang Saudi. Kakaiba noon at ngayon. Malaki ang pinagbago talaga. Ayan na. Ang ganda na. May mga palabas na siya. Ayan na ang kabuuan niya. Ang ganda talaga. Ma, maano ka talaga, ma-amaze ka talaga. Ito ang kagandahan ng Saudi. Isa sa mga pinagmamalaki ng Saudi. Ang Corniche Dammam. Ayan, tahimik siya. Hindi, malin, mali, kumpa, kumbaga malinis. Kasi medyo ano lang ngayon, kasi umaga pa, hindi pa naglilinis ang is-, ang mga street cleaner. Ayan.
Kung sa likod ko nakikinig nyo, mayroong tumutunog, yun yung ano, yung tawag nito? Anong tawag nga dyan? Ah, yung sa kuryente, anong tawag nun? Hmm, nablangko na naman ako kasi umagang umaga, six o'clock yan ng umaga. Generator na malaki, yung nasa likod ko. Kasi para may ilaw dyan sa taas. Napakasaya nito paggabi, kaya lang hindi kami makalabas mga worker ng gabi kasi kung kailan gabi saka kami mag may trabaho. Hanggang ngayon maaga pa hanggang alauna, alauna y medya, tapos may natitira pa sa salon two o'clock, eh, lalo na yung nagmamassage, two o'clock sila umuuwi. Mm. Mahaba ang trabaho namin pagka ganitong Ramadan. Talagang ano, talagang ano kami, pitpitan, sabi nga. Mm, pitpitan ng trabaho. Apitan, ito lang yung ano, pagkakataon para humanap ng malaki. Ng malaki-laki baga. <laughs> Ayan, ang ganda talaga ng Dammam. So amazing. Talagang hindi ko ito malilimutan. Talagang iti-treasure ko talaga siya. Kung nasa Pilipinas na ako.